Good morning, good morning guys. For today's video guys, silipin natin yung pananim ng aking mga masisipag na mga magulang. So ayan guys, kung makita natin nung nakaraang video natin, binlog ko rin yung nagtanim sila nung nag-umpisa sila sa kanilang pananim. So ngayon guys, silipin naman natin kung ano nang itsura ng kanilang mga pananim. Tara guys, samahan nyo akong bisitahin ang kanilang mga pananim. So ayan guys, kaya sa probinsya guys, mas madaling umusbong or lumago yung ating mga pananim sa probinsya dahil sinasamahan nila yan ng pagsisiga. So ayan, kung makita natin yung usok na yan, yan din kasi yung kailangan ng mga pananim para sila ay parang lumaki na malusog. So ayan, nagsiga na sila. So ganyan sila guys ganyan sila guys tuwing nag Kanilang munting bahay. So kung makita natin guys, yung bahay nila, ayan oh. Bahay namin pala. <laughs> Bahay nila. Bahay namin, ayan. Napaikutan niya ng mga flowers, mga halaman. So ayan, yan oh, yung nasa harap, yan ang limonsito. Limonsito kasi tawag dyan sa amin. Kalamansi. Ayan, kalamansi ang limonsito sa amin. Limonsito yan sa amin kasi sa Bisaya. So ayan, isa pa yan, yung kanilang papaya na inaantay nilang mamunga. Parang ano kasi yan guys siya, parang papaya, lalaki na papaya. Kasi sabi nila pag lalaking papaya, hindi siya nagbubunga. So ayan ang ating update sa ating mga prutas na nasa paligid. So maya-maya tingnan natin kung ano yung mga iba pang prutas na meron sa aming paligid. Ayan ang aming buongon. Ang buongon guys ay di ko alam kung anong ano diyan, anong tawag sa ibang lugar diyan. Pero ang tawag sa amin diyan ay buongon. Ayan pa ang aming karnaba. Karnaba o sa Tagalog pa, yan ay guyabano. So ayan o, yung guyabano nila guys sa amin, ano lang siya, doon lang siya pinipik sa puno. Kinukuha nila, hinog na, nasa puno. Pero ang guyabano guys, Ayan naman guys, yung aming balingbing. So yung area na yan guys, yung kubo-kubo na yan, dyan kami nagbabanding magkakapatid, dyan kami nagbibideo okay, dyan kami nagtatambay, dyan kami minsan kumakain ng sabay-sabay. So yan ang aming bonding area naming magkakapatid pag kami ay sama-sama at umuwi kami ng sama-sama. So ayan guys, naikot na natin, bumalik na tayo sa kalsada. May bisita si nanay ko. Ayan, napaikutan ng halaman yung mga bulaklak yung bahay namin. Yan, ayan yung bago. Ayan, yan yung bago na tinatawag na masarap ihalo sa humbang nangka. Humbang langka. Nangka kasi yan sa amin. Pero sa Tagalog, langka. So ayan, nasa labas na tayo ng bahay. Ayan, talagang hindi ka basta-basta makapasok sa bahay kung hindi ka dadaan doon sa may daanan kasi hindi ka basta-basta makapasok dahil may mga halaman na nakaharang. Ayan, yan yung ating rambutan. Yung rambutan daw natin guys, umpisa na rin namunga. Umpisa na rin namunga yung kanilang rambutan. Kaya Yung may-ari daw ng lupa, libre naman daw kumuha ng pananim na yan. Basta lang magamit daw yung lupa. Kaya ang tinanim niya guys dyan ay kung makita nyo, yan ay balanghoy. Balanghoy yan sa amin or yung kamuting kahoy sa Tagalog. So ayan, kung makita nyo, nakahilera guys. Oh. Sa sobrang kasipagan ni tatay ko, magkabilaan yung kalsada, tinaniman niya ng kamuting kahoy. Diyan kasi sa area na yan guys, walang bahay. Papunta sa amin kasi, di ba alam niyo naman pag sa probinsya, medyo magkalayo-layo yung mga bahay. So, doon sa amin, yung mga ilang ano pa, ilang malayo-layo pa yung mga kapitbahay namin. Kaya yung kalsada sa gilid ng yung sa kalsada namin, yung gilid niya, walang nakatirang, walang bahay kumbaga. Kaya nanghinayang si tatay ko, ayan, tinaniman niya ng kamuting kahoy. So,
Missing someone. Missing someone.